Yan, hello. Welcome po sa aking YouTube channel ulit. Narito po tayo ngayon sa Simbahang Bato sa uh, Naujan, Oriental Mindoro. Bali, itong simbahan ito ay gawa pa ng sa unang simbahan ito. Yari sa yari sa adobe. Yan. Since eighteen twenty-four. Yan. Yan na. Made from adobe. Tsaka sa ano. Dito ay matatagpuan sa Naujan. Yan. Napakatagal na. Makikita naman yun sa ano. Ito oh. Corals. You know. Corals. Tapos eh, ito, talagang parang semento. Mga adobe. Tapos ang kapal ng ano, pagkakagawa. Wala siyang bakal na ano, na ginamit sa paggawa. Yung mga bakal na yan, ah, lately na lang nilagay yan. Pero talaga ang kapal. Napakatandang simbahan na. Simbahan pa ng Kastila. Pero wala na siyang bubong. Uh, nilagyan na lang, ni-repair, nilagyan na lang yung loob. Bali na ano na siya, nasira. Uh, pasukin po natin ang loob kaso hindi tayo makakapag salita sa loob. Siyempre may mga taong iba. Ay, siyempre nakakahiya naman. Mag ano, yan, may mga sign ng ano. Yan. Tapos yun, yung sa unang sign, yung ganun. Yung salitang Latin ba yun? Ewan, hindi ko, hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Yan. Tapos may mga star-star pa. Yan. Star-star. Yan. Kasama ko ang aking mga kapatid, pamangkin, ang aking nanay. Yan dyan. Yan. Hali po kayo, pasukin natin.
Ang kapal oh. Yun oh. Shell. Para siyang shell lang ano. Shell nga. Shell siya. Pinagdikit-dikit. Oh. Yun oh. Shell ng ano. Ito. Oh, shell din. Hmm. Napakatandang ano. Napakatandang ng simbahan. Tapos makapal siya. Bali. Ayan. Ito malalaki. Ah. Shell din ng ano. Ikinuhan din. Tigas oh. Hmm. Bali, dinikit din dito. Ang tanong pa paano. Hirap gumawa yan ah. Mano-mano lang. Oh, ang kapal. Hmm. Kapal ng ano. Kapal ng pagkakagawa. Iba natanggal na. Ito, semento pa, eh, pinatong lang nila. Ni-repair na lang. Hmm. Ito altar. Matagal na rin kasi may mga shell ding ano. Ayan. May mga shell din siya. Ayun. Mga ano. Yari nga sa coral. Yan ang nakalagay doon, nakasulat. At saka adobe. Hmm? Hmm. Yun. Yari sa sa coral. Hmm. Ayan. Hmm, simbahang bato.
Ano yung bata, ikaw nga mag-ano dyan ka. Magdasal ka doon kay Nazareno, yung pagaling mo ng bata. Ano inahulog?
Hindi tayo pwedeng pumasok doon.
Wala nang red.
Kasi ano, magbigay tayo sa donation. Donation. Mamaya maglagay tayo.
Yung pala ang Black Nazarene.
May sobra pala dun eh. Maganda ang ano. Naglilinis. Hindi tayo pwedeng pumunta doon.
Ay, bahala ka daya.
Anong tsinelas? Para, para makalakad ka na rin. Para ng Nazareno.
Ito ano malaki. Walang shell.
Para ng Nazareno.
Hmm.
Para makalakad ka na. Malakad na po ang aming bata.
Ito. Ang kapal ng ano. Ang kapal ng ang kapal ng pader na yari sa ano, sa mga pinagdikit-dikit ng ano, coral. Ayan pa oh, coral din. Ang galing, galing yun mo. Isipin mo magawa pa yun. Ito yung yung coral malaki. Bali, yun nga ito. Ayan. Hmm. Matatagpuan siya dito sa ano, San Agustin, Bangkoro Road, Naujan, Oriental Mindoro. Ayan. Ah, sa, nag ano siya ng September eleven, eighteen twenty-four. Ang kapal ng pader, oh. Hmm. Ayan. May mga may mga ano din doon sa harap. Gusto mo mag-wish, pwede. Tapos ito, yari na lang nito. Paano ni-repair nila, ginawa. Pero sayang, inaanay na. Tapos yung bubong niya yari sa Yari yan sa um, Anahaw. Pura anahaw. Ito, pawid. Nilagay na lang. Dati wala ito eh. Pinatong. Ayan. Pero doon anahaw. Yun, yan. Anahaw yan. Dire-diretso pagkakadaming anahaw. Hmm.
Maglilinis, may misa bukas dito.
Ah, naglilinis, hindi tayo pwedeng dumes doon at may, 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 may nakakaya, may misa daw bukas. Ayan. Bale, ito yung ano, inabandon na, nilagyan lang ng ganito. Ito.
Ay, kailangan na lang ng tricycle.
Uh,
Wala ka sapatos.
okay. Ayan po. Ito ang aking ina. Ayan. Pero, ayan. Sige po, bye-bye po muli sa susunod po naming video, next video. Salamat po. Ayan. Paki-subscribe naman po. Sa maraming salamat po.